Lodge, no? Ah, uh, siya ka PWD, no? Pero, kalintis kayo siya nga pagka BWD, mga lo Okay, no? na yun o so maura yun yung, yung inabuhay kada adlaw na eh ah. sa laksa rin po yung sakay sa laksa yung laksa ah mahalos kay diyan yung gigamit sa pagkansa no ang iyang ingog so lang yun yung kada adlaw mga lods Wani sila dili sa San Carlos. Asa ah, ganyan eh, kalatraba ni Ah, nila, kalatraba. kami ira dito. Oh. So, kayo siya, mga lots kay ang nindot gigay ki sa king of no na. Manche kay kanang mga pang-religious nga songs ba. Na uh, namo koy feeds good na iya kwan. Ah, hi, ayo Facebook.